Yes, good afternoon guys. No, uh, I know, sa tatanong nyo bakit napakatagal na masundan yung vlog ni whatsupbob. No, but uh, right now po, free na tayo at magpo-focus na po tayo sa vlogging dahil uh, dumadami na po yung gastusin natin at uh, mahirap pag nagkaganon. No? So anyhow, uh, ngayon po, pero ang issue po natin ngayon is uh, iPhone six this one, no? So papalitan po natin to ng battery and L C D, no? So well, of course, ito po yung mga unit na sometimes iniisip ko talaga or uh, binabanggit ko sa customer, uh, practical pa ba na ipagawa, no? Why? Dahil uh, ito po yung mga cellphone na halos kasing presyo na nung unit na second hand, yung value nung pagpapagawa, no? So kaya minsan sinasabihan ko mga customer, bumili ka lang ng bago kaysa ipagawa mo yan. May mga ganun po akong option na ibinibigay sa customer na huwag mo na ipagawa, bumili ka lang ng bago dahil uh, medyo mahal yung paggawa, uh, na halos pantay na siya nung bibili ka ng second hand, no? So pero tinanong ko si kuya, no? So kuya, bakit ba ipapagawa mo yan, no? So wala ka na ba ibang phone? Tinanong ko sa kanya kung wala na ba siya ibang phone para mabigyan ko siya ng choice na pwedeng hindi mo na ipagawa, no? Kung meron kang phone, no? Unfortunately, sa kasamaang palad, si kuya pala eh, sabi niya nalaglagan daw siya ng cellphone yesterday, kahapon, no? Sa saan lugar?
Sa may Pasay po.
Pasay. Anong pangalan mo?
Vincent.
Vincent, no? So, uh, back in the day, mayroong artista na sikat na sikat, si Vincent Dafalong, no? <laughs> So, either way, uh, so unfortunately guys, na nalaglagan daw siya ng cellphone yesterday sa Pasay, no? So, sabi ko, huwag kang titingin palagi sa babae, no? So, doon tayo natadali, no? So, kaya hinay-hinay lang sa pagtingin sa babae. So, yan po guys, no? So, iPhone six po, sabi niya, previously na-check ko na to. At ang sinabi ko sa kanya is uh, papalitan ng battery at papalitan ng L C D. And uh, may contention ako dahil sabi ko nga eh, pag halos kapantay na nung value ng unit, yung repair na gagastusin mo, automatic yan. Binibigyan kita palagi ng choice. But this time around, sabi niya wala siyang choice, wala siyang, siyang ibang option dahil uh, wala siyang ibang phone, no? So papalitan natin guys, uh, L C D at battery, no? Pero nandiyan pa rin ang contention ko na minsan hindi na practical, no? So palitan natin guys, panoorin niyo po, no? So para mapasaya natin si kuya. Pero kabisado mo pa naman lahat ng password, et cetera, no? So check natin guys, no? Papacheck ko muna kay kuya, then i-fix natin, no? Check mo muna lahat.
Siguro guys, nagtataka kayo kung bakit uh, binoblower ko pa yung, yung L C D or may mga part talaga ng cellphone na pag nire-repair kailangan initan, no? So may mga pyesa po kasi na kailangan initan mo para yung pagkakadikit niya sa pinaka-board, pagkakadikit niya dito sa L C D, eh smooth yung pagtatanggal mo, no? So dahil pag yan po hindi mo ininitan, ah, hindi mo nilagyan ng kaunting thinner, automatic yan pag piniklat mo yan, eh baka madali ka, baka maputol yung flex, at yan po iniwasan natin, no? So dahil automatic yan, abono yan, no? So yun guys, no? So pinapa-double check lang kay kuya para bago ko i-fix, eh check na check na, no? So wala nang X yan, no? So yun lang guys, tandaan nyo po, no? So hindi po lahat ng nagpapagawa sa akin, eh ginagawa ko, no? So marami rin dyan tinatanggihan ko dahil hindi na practical na ipagawa pa ang isang unit, no? Dahil uh, mas makakamura pa sila kung bibili sila ng bago, ng second hand, kesa ipapagawa pa yung cellphone or yung tablet nila, no? So bibigyan ko yung example na uh, karamihan po na hindi ko ginagawa yung mga iPad uh, Mini two na paliting L C D, iPad Mini one, dahil valueless na, no? So wala nang value, no? So hindi mo na magagamit na matino yan dahil napakababa pa ng version. Ay may mga Samsung din, mga S eight, S seven, S nine, samahan mo ng Plus na hindi ko na rin pinapalitan ng L C D, mga Note five, dahil uh, mas mura pa kung bibili ka ng second hand kaysa ipapagawa mo, papalitan mo ng L C D, no? So but uh, depende pa rin sa customer kung talagang gusto niya. Pero sometimes nakakukuha sa reason, no? So hindi lahat talaga ginagawa ko, no? So dahil hindi na practical na ipagawa pa, at mas practical pa na bumili na lang ng bago, no? So yun guys, tapos na to, no? So narinig niyo naman ang paliwanag ko. May mga unit talaga na hindi na practical na ipagawa, no? So but in this case, wala akong magawa dahil si kuya wala na ibang cellphone. At syempre, uh, nandito na yung mga files niya. So ipagpapatuloy niya na lang, no? So mga scandal niya, no? So <laughs> ayan, uh, kidding aside, uh, so while uh, hindi naman ako against, no? So binigyan ko pa rin siya ng choice na kasi iPhone six lang to, no? So ang second hand dito makakabili ka ng dalawang libo, two five, no? So then ipaprepare mo close to that yung gagastusin mo, then syempre bibigyan ko siya ng gusto mo ba talaga, no? So at pag sinabi ng customer na okay lang kuya, mayaman ako, wala tayong magagawa, talaga gagawin natin yan, no? So yun na guys, maraming salamat po sa patuloy po na suporta kay WhatsApp Bob kahit na medyo matagal po tayong hindi nag-update, no? So uh, medyo busy lang si WhatsApp Bob at uh, sometimes kailangan mo rin talaga ng uh, or magandang mood para makabalik ka sa isang gawain. At uh, dyan po ang gagawin natin. Magbabalik po tayo sa, hindi lang si Fernando Poe Junior bumabalik, pati sa whatsupbob, babalik din po yan guys. No? So, ayun, uh, anong pangalan yan? Marvin?
Vincent.
<laughs> Vincent pala pangalan. So, so ayun lang guys. No? No, maraming salamat po kay Kuya Vincent dahil uh, uh, sa akin siya nagpagawa at uh, in spite of my objection, no? So, and my reasoning, eh, pinagawa niya pa rin itong unit niya. No? So, kahit paano kikita si whatsupbob. Yun lang guys, maraming salamat. God bless, God bless. So, bubuhin ko na ito.